Hello mga kasari, mga sisi ko, magandang hapon sa inyong lahat. Ayusin natin yung ating camera. Ayan, kumusta kayo? Kumusta ang benta ng ating sari-sari store? Siyempre, lagi natin itong tinatanong kasi nga sari-sari store yung content natin. Okay, so for today's video, <laughs> nakita nyo na siguro sa aking thumbnail na wag na wag nyo itong gagawin. Baka gumising na lang kayo isang araw na wala na kayong pangpuhunan, wala na kayong pangbili ng inyong mga item, ubos na. <laughs> Ito yung ating pag-usapan ngayon dahil isa talaga ako sa nakaka-relate kung bakit mga sisi ko. Yung vlog ko pala kahapon about sa kakompetensya, shout out sa inyong lahat. Ang daming nag-comment, napakahaba ng kanilang mga comment. Yung iba is may kakompetensya, yung iba ay sila mismo yung nangungumpetensya. And shout out sa inyong mga sisi ko, inaway daw siya ng nauna sa kanya. Ayan, may inaway doon. So, wag naman kayong mang-away. Kawawa <laughs> naman. Ano lang, patas lang ang laban. Okay, so ngayon, iba naman yung ating pag-usapan. Yung tungkol sa, yung gumising na lang tayo one day <laughs> na wala na pala tayong pangbili. So ako'y nakaka-relate mga sisi dahil sa panahon ngayon sobrang tumal, dapat maging wais tayo. Pero si Ate Rose ninyo ngayon ay hindi naging wais kasi nagpabudol na naman. <laughs> Okay, so ito i-share ko lang sa inyo kung ano talaga yung mga kaganapan, ano yung mga ginagawa ko, ano yung mga ino-order ko. And gusto ko lang din i-share, baka magustuhan ninyo. Okay, mga sisi, pero hindi ibig sabihin na gayahin nyo ako. So, yun na nga mga sisi ko. Habang ako'y magbubukas, ayan o, may dumating from Shopee. Tapos, ang nakalagay dito is fragile. So, ibig sabihin, dahan-dahan lang kasi ito'y mabasag. So, alam nyo ba mga sisi, no? Before, siguro sa mga nakapanood ng mga vlog ko, lagi akong nag-unwrap, nag-unbox ng mga pinamili ko. Kahit ano na lang, kahit mga damit, ayan, mga damit, mga gamit sa kusina. Pero ngayon, hininto ko na kasi nagising na ako. Ang dami ko na palang naipon ng mga damit. Halos hindi ko na nga masuot lahat. <laughs> Sabi nga ni Kuya Dave, yung damit ko daw ay umabot na sa sala. Kung nakikita niyo tuwing nagbablog ako, may mga damit doon na nakatambak. Yun ay mga damit ko kasi hindi na siya mapasok sa loob ng room namin. Kaya ngayon, huminto na ako sa pagbili ng mga damit. Ngayon, iba na naman yung naisip ko kung ano yung kulang na bagay dito sa amin na need ko talaga. Yan. Nagpabudol na naman si Ate Rose ninyo.
Yan. So, wag niyong gayahin mga sisi. <laughs> So, pero yung mga pinambili ko naman nito mga sisi ay hindi pera ng tindahan. Ito yung aking extra income, yung kunting sahod, yung maliit na sahod ko sa YouTube at saka sa grocery. Ito lang naman yung pinamili ko ng aking mga damit, mga bag, mga kahit na ano. Tapos ito, ayan yung mga kagamitan, mga mura lang naman. So gusto ko lang itong i-share sa inyo. Yan. So bago tayo magpatuloy sa ating topic, ay dahan-dahan natin itong bubuksan habang tayo'y magchichismis. <laughs> Magchichismis. Alam niyo mga sisi ko, kinuha ko to kasi ito'y lagayan ng ulam. Kasi kami, alam niyo naman, tatlo lang kami ditong kumakain. Minsan si Kring, hindi na yan kakain pag uwi dito sa bahay, hindi na siya kakain. Tapos yung mga niluluto ni Kuya Dave, syempre hindi siya maubos. So kailangan mailagay talaga siya sa nakasealed na lagayan. Kasi minsan, pag ilagay mo lang siya sa table, tapos takpan mo lang siya ng mga plato, tapos hindi siya sealed, minsan napapasukan ng mga ipis, langaw, at saka ano-ano pa yung mga lumilipad na maliliit na galing basurahan, dadapo sa pagkain. And ang maganda nito ay hindi siya mapasukan ng ipis, pwede siyang ilagay sa rep. Kaya kinuha ko ito mga sisi ko. May mga item din ako na nabili na before pero hindi ko lang napakita sa inyo. So ngayon ito ipapakita ko sa inyo kasi nga mura lang ang bili ko nito. Pero tingnan natin kung okay lang ba ang price niya. Napakaano ng bubble wrap kasi nga fragile. Tapo natin. Grabe ang kapal ng ano. Ang nabayaran ko pala nito lahat is 300 pesos. Tapos ginamit ko yung technique ko na hindi muna kukuha ng marami. Titingnan ko kung ma-free ako. Yun lang muna yung i-check out ko. So ito ay free delivery na siya. Free delivery na siya. Ayan o mga sisi. Ayan. So ang binili ko na lang ay ang item. Walang bayad ang charge. Kasi pag damihan mo, dagdagan mo pa siya, ito'y dalawa lang naman. Pag gawin ko siyang tatlo or apat, malaki na ang shipping fee. Pero dalawa lang, no shipping fee. Parang libre na siya mga sisi. Wait lang, buksan natin para makita nyo ito. Grabe ang bubble wrap niya. Ayan. Open na siya. Baba natin konti. Ayan. Ayan. Ito siya mga sisi ko. Ang ganda.
Lagayan talaga siya ng ulam. Tapos, ito na yung uso ngayon, hindi na yung Tupperware. Kasi alam nyo na yung Tupperware, pag hinuhugasan natin, ano siya, yung oil ba, grabe makakapit, di ba? Kahit ilang joy, ibuhos mo pa lahat yung buong joy, hindi talaga makuha. Pero ito ay glass. Glass siya mga sis, tapos pwede siyang ilagay sa oven pag initin mo yung ulam. May nabili ako nito before, dito sa All Homes, 250 yung bilog na maliit, 250 yun. Mga sisi ko, ganda talaga ng quality. Tingnan natin sa review kung maganda ba. Ayan, saka tayo mag-order. So before mga sisi, hindi ako marunong mag-order sa Shopee. Ayan, wala akong kaalam-alam. Tapos sabi ni Kring, Mama, tingnan mo yung review, basahin mo at tingnan mo rin yung mga bumibili kung ilan na ba, marami na ba. So 10,000 plus ang bumili nito. Tapos ang review niya is napaka-okay talaga. Ang price lang naman nito mga sisi ko is 148 lang ang isa. So 300 sirado ang nabayaran ko. Parang may 2 pesos na sobra sa shipping. Yan. Yan. Ganda. Ang ganda talaga. Walang basag. Pwede siya sa oven. Green and blue yung ano. Yan. Safe talaga siya sa ulam. Sealed siya. Tapos kahit lagyan mo siya ng tubig, hindi siya maano. Yan, hindi tutulo yung tubig kasi may nagtry doon, nilagyan ng sabaw, parang tubig, hindi siya nagtulo. Ayan, dalawa yung kinuha ko. Plan ko tong dagdagan mga sisi, pero dapat tigda dalawa-dalawa lang para free ang shipping natin. Ayan. Kunting share lang naman ito mga sisi. Pakita ko lang sa inyo. Baka gusto nyo ng mga ganito, lagayan ng ulam para hindi mangamoy. Kasi pag plastic, mangamoy sabon. And hindi makapasok yung mga maliliit na mga ipis dito. So safe yung pagkain. Pag hindi maubos, ayan, lagay sa ref. Maliit kasi yung bilog ko before. Maliit lang, maliit lang. Kunting ulam lang yung malagay. Pero ito is 1 liter. 1 liter ang ano niya, karami ng tubig. Ayan. Maganda siya mga sisi ko. Sunod kukunin ko ay pink na naman. Pero wag muna ngayon kasi wala pa akong sahod. Next month na naman ulit yung sahod natin. So yan. O, diba? Maganda. Okay. So yun na nga mga sisi ko. Tulad ng sinabi ko, pag tayo mag-order, okay lang naman pag tayo mag-order.
Sa Shopee ng pasunod-sunod, pero yung mga mabebenta sa tindahan, katulad na lang ng mga gamis ko, tapos yung mga item na binebenta sa tindahan, okay lang naman. Pero yung mga pang-personal, dapat talaga nating i-limit. Ayan, may limitasyon talaga. Kasi nga, okay lang kung meron kang extra income, pero kapag tindahan lang ang inaasahan mo, siguro gigising ka na lang na wala ka na ngang pang-grocery kasi nga yung iba is laging nabubudol, naa-addict, kaya pigilan natin ang ating sarili kung wala tayong extra income. Kung gusto nating mag-order or bibili ng mga item na yan, pwede nating pag-ipunan galing sa kita ng ating tindahan, hindi galing mismo sa puhunan ng ating tindahan. Ganyan lang mga sisi, para hindi maubos <laughs> yung pangpuhunan natin at baka ito ang dahilan na mag-close ang ating tindahan, lalong-lalo na sa panahon ngayon na matumal. So, ito lang muna yung update natin for today. Simpleng vlog lang. Ayan, gusto ko lang i-share yung nabili ko sa Shopee ngayon. Sa ulitin, thanks for watching. See you next vlogs. Bye for now mga sisi ko. Love you all.